Konnichiwa minasan. Today is my day off day. Dito po sa amin guys, every week po may two days day off po kami. So sa akin guys, Miyerkules at saka Sunday po ang day off ko. So hindi po kami magkakasama ng mga kaibigan ko dahil yung kasama ko sa Saturday at saka Sunday po ang kanyang day off. So ako lang po mag-isa guys uh, sa room. And then sobrang boring po ako kaya napaisip ako na sana gagala. Pero nga wala dahil wala din po ako kasing budget. Kaya yun, kahit anong posisyon na lang ginagawa ko dahil nga hindi din ako makatulog. Eh ano ba naman tong katawan ko eh pag day off naman hindi din makatulog. Eh pag may pasok naman gusto ding matulog. <laughs> Kaya sa mga nagtatanong po guys about sa sahod, syempre po medyo maliit lang po ang sahod namin dito guys dahil dalawa po ang day off namin at saka wala po kami masyadong overtime. And lucky na lang po kung magkakaroon kayo ng overtime, depende po yan sa client nyo. Kaya dito guys, yung basic salary ay same lang naman sa mga company. Kaso nga lang, wala lang po kaming overtime and malaki din po ang kaltas dito dahil nasa city po kami nakatira. Eh, nasa Tokyo po kami. Medyo mahal po mga rent, mahal po yung mga uh, babayaran natin ng mga deductions. So, yan lang guys. Uh, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa kahit naghihirap tayo, basta andito lang po tayo sa Japan, charit. <laughs> Laban guys!